Okay, magandang araw sa inyo guys. Andito pala tayo ngayon sa ano, Buenasuerte, Ragay. So ayan, magdi-deliver tayo ngayon ng ano, Panasonic na, upri- na upright freezer. Bale, sa anong punta natin sa Pasulok. Ayan. So ayan, shoutout na lang po sa lahat na makakapanood ng video na to pag na-post na natin. Yun. Shoutout din pala sa lahat ng mga nakakasalubong natin. At shoutout po sa lahat ng taga Buenasuerte, Ragay. So ayan, pinagbigyan tayo ng panahon, hindi ngayon umuulan. Pero kaninang umaga nung papunta kami ng Sipocot, medyo masama yung panahon. Pero ngayon na magdi-deliver tayo, ayan, ganda ang panahon ngayon. Ayan, malapit na tayo sa sentro ng ano, ng Buenasuerte. Dito na ako nag-video para ano, uh, maikli lang yung video natin. So ayan. Shoutout po sa lahat na nakakasalubong natin. Doble ingat nga po pala sa lahat ng bumabiyahe kasi alam nyo naman yung daan ngayon. Uh, zero visibility talaga yung daan. Kanina nga may nadaanan kami sa parte ng ano, Manangle Sipocot, nag-overshoot yung ano, truck ng Flash Express. Yun. <laughs> Tumalon siya sa kabilang gutter. Bumunggo sa poste. Pagdaan namin kanina, naiahon na yung ano, sasakyan, yung malaking truck. Kaya sa lahat ng bumabiyahe, doble ingat na lang po tayo kasi talagang pag malakas yung ulan, alam nyo naman. Kaya magdaan-daan na lang tayo. Yan, akyatin. So, shoutout pala sa lahat ng ano, mga nagre-request dito sa Buenasuerte. Ah, pasensya na kayo, hindi pa ako nakakapag-schedule ng papunta sa Baoy. Ayan. Medyo busy lang tayo ng konti. <laughs> Pero soon, uh, i-ano din natin, schedule din natin tong ano, Baoy. So, ayan, kasama natin si Boss Rock.
Yes, yes, yo.
<laughs> Naku, parang umaambon yata. Ay, hindi naman. Kala ko umaambon. Ayan, shoutout kay ma'am na nakatambay sa labas. Wala sigurong signal sa loob ng bahay ni ma'am kaya nasa labas siya. Ayan, dito sa kaliwa natin, nandyan yung uh, Buenasuerte Elementary School. Ayan, shoutout po sa ano, Buenasuerte Elementary School sa mga uh, teachers, sa faculty and staff, sa principal at sa mga estudyante. Ayan. Postpone ng klase ngayon. Gawa ng tropical depression. Masayang masaya na naman yung mga bata, walang pasok. Ayan. So, ito na yung sentro ng ano, sentro ng Buenasuerte. Shoutout nga pala dun sa ano, nahingian natin dito ng handa nung piyesta dito. <laughs> Marami marami salamat po kasi binigyan nyo ko kahit di nyo ko kilala. Ayan. Sana makabalik ako dyan sa inyo. <laughs> Anong meron? Ba't may dalawang bakal? Ah, may ginawang ano. Ayun, kakanan tayo dyan kasi papasok tayo ng Pasulok. Yan, Barangay Buenasuerte. Pasok tayo ng Pasulok.
Siya na.
So, shoutout sa may mga tindahan dito. Baka kailangan nyo ng refrigerator. Alam nyo na kung saan kayo pupunta.
Hindi ang ano-ano.
<laughs> Alin?
Siya nito.
Alin?
Siya nitong pasiring na ito.
Lingaw kong pasahin ito. Ang Pasulok ini.
Pero, pero ini pasulok.
So, ayan, tingnan natin kung hanggang saan yung ano, kalsada ng Pasulok. Hindi pa sementado yung kabila. Ayan. So, ayun, may dideliveran tayo dito ng ano, refrigerator na Panasonic. Pero hindi ko pa ma-disclose yung pangalan ng customer. Magpapaalam pa tayo eh. <laughs> Baka mapagalitan tayo. <laughs> Kailangan natin magpaalam kung okay lang ba nabanggitin yung pangalan niya sa vlog. Ayan. So, sa mga nagnenegosyo po dito sa Buenasuerte, kung kailangan nyo ng ref, ayan, punta lang kayo sa Willie and Sons Ragay. Sementado na din pala. Dati kasi nung nagpupunta-punta kami dito, itong parte na to, hindi talaga to sementado. Hirap na hirap dito ang motor kapag ka maputik. You know, para na naman tayong napasok sa ano, ibang dimensyon. Kakaiba na naman yung itsura ng kapaligiran.
Sabit yan, boss.
Ha?
Nasabit yan.
Sabit? Sige, saglit lang. Mababa ko.
Kaag mo na sa, sa truck.
Yan.
Buong.
Teka, bababa lang ako. Ito. Ito ang salarin. Sasabit kasi siya sa truck eh.
May laman ano.
Ugwa. Okay, proceed tayo sa biyahe. <laughs> Namulot pa tayo ng nyug. Maraming maraming salamat sa may nyugan dito. Nakapulot pa kami ng nyug. Ayan. Parang ilog na yata yung dulo nito eh. Ang alam ko ilog na ang dulo ng Pasulok.
Dagat, boss.
Dagat ba?
Ah, dagat.
Dagat. Ayun, ang ganda. Ng fish pond. <laughs> Hindi pa dagat, fish pond pa lang pala.
Kaya wag yung baoy.
Ah nga, Little Baoy.
Yan, at least marunong na tayo. <laughs> Little Baoy.
Saan daw yung gate? Abot kita dyan, ano?
Ah, saglit lang guys, ah. Magtatanong-tanong lang muna kami. Hanapin namin yung bahay ng customer.
Sige.
Two thousand years later.
So ayun guys, nakita ko na yung ano, bahay ni ma'am. So ayan si ma'am ano, Lani Bonete. Diyan natin dineliver yung ano, uh, upright freezer ng ano, Panasonic dito sa Pasulok. Dito sa ano, Sitio Pasulok, Barangay Buenasuerte. Tama, di ba?
Hmm.
So ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Lani Bonete. So ayan, biyahe na kami pabalik ng Ragay. Let's go! Yun, so hindi ako nag-video kanina papunta dito kasi hindi nag-record yung video natin. <laughs> Hindi ko napansin na hindi pala naka-record. Well, anyways, bawi na lang ako. Videoin ko na lang yung buong pabalik. Ayan. Dagat ng gilid, no?
Hmm.
So yun, sa kanan namin, dagat na yan guys. Little Baoy, no?
Yes.
Little Baoy. So ayan, no? Yung dagat na yan guys. Yung parte na yun, no? Dagat na yan. So ayan, dadaan ulit tayo sa gilid ng fish pond. Yan, doon tayo dumaan kanina. Hindi ko lang na-video kasi hindi ko napansin na ano, hindi pala naka-record yung ano natin. So ayan, no? Little Baoy. Eh. Ayan, dagat na siya. Nakababa kami dito sa dagat. Ayan, akyat na ulit kami. Tapos balik na tayo ng sentro ng Ragay. So ayan, muli shoutout po kay Ma'am Lani Bonete. Ayan. From Pasulok, Buenasuerte, Ragay. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa Willie and Sons Ragay at sa pag-purchase po ng, ano, ng refrigerator. So ayan, muli ma'am, sana na-satisfied ka sa aming service at sana po kapag ka may kailangan kang appliances, ayan, sana po bumalik po ulit kayo ng Willie and Sons. So ayan, maraming maraming salamat po. Ayan o. Oh. Maandar kami sa... Ah! <laughs> Lalim nun. Maandar kasi kami sa gilid ng ano, gilid ng fish pond. Pasensya na kayo guys, medyo makalog. Ayan o. Lang ya, buti lang si Boss Etro yung driver natin. Kung iba-iba, wala na. Baka nandiyan na tayo sa fish pond. <laughs> Nalaglag na. So ayan o. Batak na batak dito si Boss sa mga ganitong ano eh. Mga ganitong sitwasyon ng daan. Ayan o. Biruin mo ba naman, nasa tabi kami ng fish pond tumatakbo. Yan. So ayan, shoutout pala sa lahat ng taga-Pasulok. Ayan, sana mapanood nyo rin po itong video na to. Ayan, sana mahanap nyo to.
Ah, maraming salamat din pala dyan sa napagtanungan namin dun sa mga nagkukupras kila sir. Yan, maraming maraming salamat kina sir. Napakakwela naman nila sir pagtanungan. <laughs> Yan, fish pond. Ayun. Akyat na tayo ngayon sa semento, tapos baba na naman sa putik, akyat sa semento. Hindi ko lang alam kung saan yan papunta. Yun. Tapos baba ulit tayo sa ano. Ang problema, magaan na yung likod natin. Sana makadiretso pa rin. Kasi, oh, yeah. Lalim nun. Ayan na nga. Yan ang sinasabi. Nagka, naghuhukay na yung gulong ng truck. Dulas. Ayan o, sina sir. Ayan, kukupra sila. Galing naman ang kuprasan dito. Pantay na pantay yung ano, nyugan. Ayan o. Para makita nyo. Diba? Galing. <laughs> Napakaganda. Pantay na pantay yung mga nyug. Tapos dito sa kabila, fish pond yan guys. Yan. Doon tayo galing sa kabilang ibayo. Yan o. Napakaganda. Walang problema dito mag-deliver pag tag-init. Delikado lang talaga kapag ka maulan. fifty fifty yung chance na ano, na hindi ka mababalahaw. Depende sa kondisyon ng daan. Pero since parang tayo, tayo pa lang yung truck na pumasok, mababaw pa yung putik. Kaya hindi tayo nahirapan masyado. Medyo ano lang, medyo umaano lang yung gulong ng truck natin, dumudulas. So ayan, muli maraming maraming salamat po kay Ma'am Lani Bonete. Ayan. Hanapin na lang natin yung Facebook page ni Ma'am Lani Bonete. Nagpaalam tayo na kung pwede siyang isama sa vlog, okay lang naman daw, wala naman daw problema. Ayun. So hanapin natin yung Facebook page niya, tapos isama natin siya sa vlog. <laughs> Yung shoutout po sa mga nakakasalubong natin. Yun. Shoutout pala kay ano, Boss Martin Bogs Bugagaw. Tsaka kay ano, Boss Jero Severa. Wala na, na ano yung ano, hindi na nai-schedule yung lakad. <laughs>
Puro plano.
Puro na, puro na tayo plano mga boss. Kailan na ba yun matutuloy? Yan o.
Yan, malapit na tayo sa sentro. Hindi ko lang sigurado kung tama pa yung naalala kong apelyido nung ano, nagbigay sa akin ng ano. Pero wag na lang, hindi ko na babanggitin kasi hindi ako sigurado kung tama pa yung naalala ko. Basta shoutout na lang po dun sa ano, yung nahingian ko dito ng ano, <laughs> nahingian ko dito dati ng handa. Kasi na-challenge ako nung ano, nung isang taga rito sa Buenasuerte. Diyos ko, parang gusto ko na nung lumubog sa lupa. Ayan, shoutout sa mga bata. Yan, dito na tayo sa sentro ng Buenasuerte. Ganda naman ng ano nila, barangay hall. Yan. Tapos nasa taas na yung kanilang ano, bagong barangay plaza. Yan, barangay hall. Ganda. Shoutout po sa ano, sa barangay captain at mga barangay kagawad ng ano, Buenasuerte. So ayan, pabalik na tayo ng ano, ng Ragay sa sentro. Balik na tayo sa opisina. So ayan, muli maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sumasu- sumusubaybay ng ating vlog. Ayan. Kung trip nyo po yung mga ganitong ano vlog, may ano, may pagkahalong adventure na hindi mo maintindihan. <laughs> Ayan. Nasa tamang channel po kayo. <laughs> At pakishare na rin po para mapanood din ng iba. Ayan, para hindi lang ho kayo nag-i-enjoy. Yung iba rin, i-share nyo rin. <laughs> Para lahat po ano, para everybody happy. So ayan, muli maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo maiisa-isa. Pero maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang po yung ano, vlog natin. At see you po sa next vlog. Boss.
Peace out!
Eh.